Sige po, la, kahit malayo kayo, just close your eyes to the Lord and feel nyo na kasama nyo ang Diyos ngayon. Hallelujah. Hora shikira rarababasya. Panginoon, salamat po sa natapos na Bible study po namin, Panginoon. Tinuruan mo kami kung paano po, Panginoon, sumunod sa iyong harapan. Kung paano po, Panginoon, ialay po ang aming mga buhay sa iyo. Kaya ang dalangin namin ngayon sa oras na to, pagpalain mo, Panginoon, ang mga nanonood sa aming live streaming. Lalo-lalo na, Panginoon, ang mga nag-a-apply nito, ang mga napakinggan nila, ang mga nabasa po nila, ang mga ang mga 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 text, mga verse, Panginoon, na aming pinag-aralan, mai-apply nila sa kanilang mga buhay. At ito'y nakikita mo, Panginoon, naniniwala mo. Sino yung pinapala mo sa text, Panginoon, na sa manahang ka sa kanila kapag sumusunod at sumasampalataya ka amin kami, Panginoon, sa iyo. Kaya pagpalain mo, Panginoon, mga nakinig. Ang mga may sakit ganyan, Lord God, I declare healing upon healing. I declare, Panginoon, magagamot po ang mga nakikinig sa live streaming po namin at makikinig pa, Panginoon.
Yes, Lord.
I declare healing.
Hallelujah.
I declare healing in the name of Jesus.
Yes, in the name of Jesus. Yes,
Lahat ng mga sakit iniinda po nila. Ang bata na ni-request nila, Lord, I pray na gumaling na po yung bata na yon.
yes, Lord. Yes, in the name of Jesus.
Ang mga makikinig pa, Panginoon, na may sakit, gagaling po sila.
Yes, God.
Eh, because you're the same God yesterday.
In the name of Jesus.
You're the same God today and forever.
Healing in the name of Jesus.
I declare healing sa mga makikinig pa, Panginoon. Lord God, pag I declare peace sa mga naguguluhan.
Yes, hallelujah.
I declare prosperity, Panginoon, sa mga nawawalan, Panginoon, finances, Panginoon. I declare restoration sa mga nawalang pamilya na broken family, Panginoon.
Hallelujah. Yes,
I declare restoration sa kanila.
yes,
Panginoon, I declare unity sa mga pamilya, mga na nakikinig, Panginoon. And I declare, Lord God, love sa lahat mga mga pamilya na mga nakikinig ngayon.
yes. Hallelujah. Yes,
Muli, Panginoon, from the north, south, and east, I command blessing upon blessing. Lord God, pumasok po sa bawat tahanan na nanga, mga naniniwala sa iyo. Kaya salamat po, Panginoon. Pagpalain mo, Panginoon, ang mga tagapabahay mula sa pinakamatanda at pinakabata, Panginoon. Pagpalain mo din mga donors namin sa mga susunod mga activities namin sa church. Pagpalain mo mga sponsors, Panginoon. Panginoon, wala po kaming ibang uh, hangad kundi magkaroon ng church po doon, Panginoon. And I declare, Panginoon, gumawa ka ng kaparaanan mo upang magkaroon ng church doon, upang kahit umulan, matutuloy na po yung gawain doon. Panginoon, Sa inyong makapangyarihang kamay, pinapahawak ko, Panginoon, ang pabahay. Pagpalain mo din lahat na nakinig at makikinig pa. I-bless mo, gabayan mo, protektahan mo, Panginoon, ang kanilang mga buhay. Muli, Panginoon, sa iyo ko pinapahawak, Panginoon, ang Bible study sa pabahay at sa lahat na nakikinig, panghawakan mo, hawakan mo ang kanilang mga buhay. Sa iyo ang pinakamataas na papuri't pagsamba. Itong aming samo't dalangin, Panginoon. We love you, Father. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. In which you ask, in Jesus' name. Amen and amen. God bless you all, and to God be the